Nandito na si Tropa! Uy, kumusta mga ka-APORTS? Sana'y may natutunan kayo sa ating last episode kung saan tinalakay natin ang iba't ibang paraan ng pagkukwento.
Para sa ikatlong episode ng Maikukuwento Mo Kaya? Magbabahagi kami ng tips para sa epektibong pagkukwento.
Tara, pag-usapan natin yan.
Tara, pag-usapan natin yan!
Una, ihanda ang sarili. Bilang tagapagkwento, maaari mo nang alamin ang mga impormasyon, kwento, litrato, at iba pang mga kaugnay na datos ahead of time.
Ikalawa, iangkop ang mga mensahe sa kung sino ang kinakausap mo.
Iwasan ang paggamit ng mga mabubulaklak na salita. Ikatlo, siguraduhin komportable rin ang mga kausap mo. Dapat, walang distractions tulad ng tahol ng aso o kaya tunog ng mga sasakyan para mas malinaw na naipararating ang impormasyon.
Ikaapat, i-highlight ang mga importanteng datos.
Dapat mabigyang diin ang mga mahahalagang punto sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga halimbawa tulad ng kwento at mga litrato.
Ikalima, huwag kang mag-lecture. Lagi dapat tayong nakikinig kay teacher pero hindi ba't minsan ay parang nakakawalang gana na dahil pakikinig lang ang ginagawa natin? Sa pagkukwento, tiyakin natin na ang bawat kalahok ay kabahagi sa pagpapalitan ng impormasyon.
Uy, huwag mo rin kakalimutang magtanong ha.
Isa sa mga epektibong paraan sa paghihikayat ng diyalogo ay ang pagtatanong sa mga kalahok. Sikapin nating makuha ang opinyon at karanasan ng bawat isa.
Gumamit lang ng simpleng pananalita. Iwasan ang paggamit ng mga mabubulaklak na salita.
Makinig at magmasid.
Bigyan ng sapat na oras at panahon ang mga kalahok upang magbigay ng kanilang opinyon at mga mungkahi.
At syempre, maging sensitibo rin sa emosyon ng ating mga kasama. Makakatulong dito ang pagiging mapagmasid sa mga stakeholders habang isinasagawa at pagkatapos maisagawa ang pagkukwento.
At huli, huwag na huwag kakalimutang humingi ng komento o suhestyon.
Imbitahin ang mga kalahok na magbahagi ng kanilang komento at mga suhestyon. Mahalaga ito upang mas mapabuti pa ang pagpapadaloy ng pagkukwento sa mga susunod pang pagkakataon.
Ayan mga ka-APORTS, nabigay na namin sa inyo mga tips na pwede nyo ring mabigay sa inyong mga kasama upang sila rin ay magsasalita at makikilahok sa dialogo.
Kaya naman sana ay natandaan ninyo ang mga tips na binigay namin at magamit ang mga ito sa inyong susunod na storytelling initiative. Hanggang sa susunod na episode mga ka-APORTS!
Hanggang sa susunod na episode mga ka-APORTS, paalam!